Gipangunahan ni Governor Edwin Hubahib ang relief operations para sa mga apektado sa pagbaha, resulta sa pila kaadlaw nga pag-ulan sa nagkadaiyang bahin sa Tagum City ug sa probinsya kauban ng opisina sa Provincial Social Welfare and Development Office o Provincial Disaster Risk Reduction and Management Division, mitunol si Kuya Gov sa mga bakwit o food packs o bottled water. Gipangumusta umusta niya ang ilang kahimtang o dali-dali nga nagpatawag ang gobernador o rubber boat gikan sa PDRRMD o Bureau of Fire Protection aron marescue ang mga nastranded sa ilang panimalay. Kapin 168 ka pamilya ang nahatagan ni Kuya Gov ug food packs ug 480 ka mga individual ang gipakaon sa mga bakwit sa Katalan Elementary School sa Barangay Kuambogan. Kapin 314 ang natunulan og hot meals sa mga bakwit sa Laureta Elementary School ug 300 sa Laureta High School sa Barangay San Miguel. 18 ang nahatagan sa mga bakwit sa Luis Lina Edig sa Barangay Kanokotan, ug 1000 ka individual ang nahatagan og ayuda sa Barangay Mangkilam. Dugang niini, ini, may po si Kuya Gov sa mga apektado sa baha sa Kapalong o Asunsyon. 50 ka mga individual ang gihatagan og family food pack sa barangay Maniki sa Kapalong, samtang 500 katao sa barangay Kambanogoy o 150 sa barangay Buklad sa Asunsyon ang nahatagan og hot meals. Kuyog ni Kuyagov sa pagresponde sa mga apektado si Board Member Popo Estabilio Jr., Board Member Nickel Swaybagyo, Executive Assistant Attorney Lingling Estabilio, Tagum City Vice Mayor Alan Relyon, Councilor Attorney Ana Alvarez ubang mga konsehal, mga opisyal sa barangay, mga kapulisan, kasundalohan, fire marshals ug ob ubang mga voluntaryo. Magpadayon ang pagahimoon nga pagresponde o pagpanghatag og ayuda para sa mga apektado sa pagbaha sa uban pang dapit sa probinsya sa mga sumusunod nga adlaw. Para sa bayan, Hana Zafra, One Davner News.